Yan you guys, mabisit kita sa mga tanim ni Papang Langka dito sa may malapit sa amin. Ito, oh. Ayun. Ayun sa kataas-taasan, ang dami oh. Huh? Grabe yun oh. Oh. Ang dami. Ilan yun? one, two, three, four, five. Tapos, ayun, tatlo. Ayun oh. Tatlo, tapos, ayan. Ito guys, oh. Tingnan niyo. Oh. Ang dami niya, no? Nag, ano na, nagsaranga-sanga na, oh. Tingnan niyo. Oh. Ayan, ganyan, no? Yung isang malaki nakatiklop na. Ayan. Kaso, hindi daw ito magandang gulayin kasi, ayan guys, oh. Oh. Ikot lang. Ayan, oh. Oh. Pag inikot mo, nagsaranga-sanga. Ang dami. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Siyam sa isang. Ang ganda tingnan. Hmm. Tapos ayun pa oh.